Stell Ajero ng SB19, muling inalala ang hirap noong nagsisimula pa lamang siya.
Para sa aking balitang showbiz, hindi naging madali ang pagiging successful sa buhay ni Stell Ajero ng SB19. Sa pagbabalik tanaw ng singer, sinabi nito na dumating sa point na kinalimutan na niya ang kanyang hilig sa pagkanta at nag-focus siya sa pagsasayaw. Bagamat gustong-gusto niya raw noon ang maging singer, pero nagdesisyon siyang kalimutan ito dahil ang mahal-mahal daw ng bayad sa voice workshop at wala siyang perang pambayad dahil mahirap lamang ang kanilang pamilya. High school pa lamang daw ay talagang mahilig na siyang kumanta at nag-try naman daw talaga siyang i-pursue ang singing, pero dahil hindi siya kayang suportahan ng kanyang parents financially, kaya't nag-isip na lang siya ng ibang way para ma-express niya raw ang kanyang talent at sa dancing nga siya nakapag-focus. Sinabi pa ni Stell na maswerte ang mga kabataan ngayon dahil marami ng paraan para matuto ng tamang pagkanta dahil may internet na at may mga libreng vocal lessons. Siya raw dati ay kailangan pang pumunta sa bahay o studio ng vocal coach para makapag-voice lesson. Kaugnay nito, hinimok din ni Stell ang mga kabataan na may talent sa pagkanta na sumali sa iba't ibang singing competition para mas lalo pang ma-enhance ang galing nito sa pagkanta.